Naway ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay sumaiyo sa panibagong araw na ito. Hindi lang ito basta isa na namang umaga na dumating, ito ay isang araw-araw na himala, isang patunay na nagtitiwala pa rin sa iyo ang may likha at mayroon pa ring perpektong plano para sa iyong buhay. Ngayon, ang Panginoon ay hindi lang nagbigay sa iyo ng oras, kundi nagbigay siya ng isang banal na pagkakataon, isang banal na regalo na nababalutan ng pag-ibig, layunin at pag-asa. Ang kahapon, kasama ang mga anino, pagkadapa at masakit na alaala ay tapos na. Ang bukas ay hindi pa dumadating. Pero ang ngayon, ang ngayon ay sa iyo. Ito na ngayon. Ito ang entablado kung saan gusto ng Diyos na isulat ang isang bagong kwento. Kadalasan, paggising natin, napupuno ang isip natin ng mga alalahanin, ng mga bayarin, ng walang katapusang gawain, ng kawalan ng kasiguraduhan tungkol sa hinaharap. Pero bago ang lahat, huminga ka ng malalim. Damhin mo ang hangin sa iyong mga baga. Ito ay buhay, ito ay kaloob, ito ang tahimik na sinasabi ng Diyos. Ako pa rin ang bahala sa iyo. Ang araw na ito ay parang isang blangkong pahina at bawat salita na isusulat mo dito, bawat kilos, bawat iniisip ay maaaring isang tahimik na panalangin. Kaya naman, sa sandaling ito, inaanyayahan kitang makiisa sa pananampalataya. Italaga natin ang araw na ito sa Panginoon, buksan natin ang ating mga labi sa panalangin at punuin natin ang ating puso ng pasasalamat. Dahil wala nang mas makapangyarihang paraan para simulan ang araw kaysa sa pagkilala na siya ang pinagmulan ng buhay, ang gabay sa mga daan, ang pastol na hinding-hindi mag-iiwan sa kanyang mga tupa. Napansin mo ba kung paano ang pinakamalaking regalo ng Diyos ay matatagpuan sa pinakasimpleng bagay? Ang mahinang liwanag ng araw na tumatagos sa bintana, ang huni ng mga ibon na nagbabalita ng umaga, ang ngiti ng isang kapamilya, ang pagkain na dumadating sa iyong mesa, ang kalusugan na nagpapalakas sa iyong katawan. Mukhang karaniwan lang ang lahat ng ito, pero kung titingnan natin ng may pananampalataya, makikita natin na ang mga ito ay mga araw-araw na himala. Kadalasan, humihingi tayo ng napakaraming malalaking tagumpay sa Diyos, kaya nakakalimutan nating magpasalamat sa maliliit na detalye. Pero ang pasasalamat ay nagbubukas ng mga pinto. Ang pasasalamat ay nagbabago ng atmosfera. Ang pasasalamat ay nagpapabago ng mga puso. Ngayon, bago ka humiling ng kahit ano, itaas natin ang ating tinig at sabihin, Salamat Panginoon sa kaloob na buhay, salamat sa aking pamilya, sa bahay na mayroon ako, sa kalusugan na nagpapanatili sa akin. Salamat dahil kahit sa gitna ng mga laban, hindi nawawala ang aking mga pangunahing pangangailangan. Salamat dahil nakakahinga ako, nakakapag-isip, at nakakapagsimulang muli. Sabay-sabay tayong magdeklara ngayon, salamat Panginoon sa regalo ng araw na ito. Isulat ang salitang ito sa comments bilang isang gawa ng pananampalataya. Dahil kapag idineklara mo ang pasasalamat, pinuputol mo ang mga di nakikitang tanikala. Binabago mo ang iyong pananaw at inaanyayahan mo ang kabutihan ng Diyos na mas lalong mahayag. Ang pasasalamat ay parang isang binhi. Habang mas marami kang itinatanim, mas marami kang aanihin, at bawat salamat na lumalabas sa iyong mga labi ay isang espiritual na susi na nagbubukas ng mga pintong dating sarado. Kaya huwag simulan ng araw sa pagrereklamo. Huwag sayangin ang mga unang salita ng umaga sa pagmumura. Gamitin mo ang mga ito bilang isang altar ng pasasalamat dahil ang nagpapasalamat umaakit ng mga pagpapala. Ang nagpapasalamat lumalakad ng mas magaan. Ang nagpapasalamat natutuklasan na kahit hindi niya alam, napapalibutan na siya ng mga himala. Ilang beses ka na bang nagising na mabigat ang dibdib, iniisip ang mga bayarin na hindi mo alam kung paano babayaran, ang mga sagot na hindi pa dumarating, ang mga desisyon na parang napakabigat para dalhin mag-isa? Normal lang na makaramdam ng takot. Normal lang na makaramdam ng kawalan ng kasiguraduhan. Pero ang sikreto ng buhay kasama ang Diyos ay ang huwag hayaang magsalita ng mas malakas ang takot kaysa sa pananampalataya. Isinulat ng Apostol Pablo na kapag ako'y mahina, doon ako nagiging malakas dahil naunawaan niya na ang lakas ay hindi nagmumula sa kanyang sarili, kundi kay Kristo. Ganoon din sa iyo, ang kakayahan mong pantao ay may mga limitasyon, pero ang katapatan ng Diyos ay walang hanggan. Ngayon, gusto kong sabihin sa iyo, hindi mahalaga kung gaano kalaki ang laban, mas malaki ang Panginoon na nakikipaglaban para sa iyo. Hindi mahalaga kung gaano kataas ang bundok, mas malaki ang siyang naglilipat ng mga bundok. Hindi mahalaga kung gaano kalalim ang lambak, mas malaki ang siyang bumababa hanggang sa lambak para makasama ka. Kung susubukan ng kawalan ng kasiguraduhan na nakawin ang iyong kapayapaan, idiniklara mo ng malakas, Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo. Kahit hindi ko maintindihan, nagtitiwala ako. Kahit madilim ang daan, nagtitiwala ako. Kahit parang matagal ang katahimikan, nagtitiwala ako. Ang mga salitang ito ay hindi lang magagandang pangungusap. Ang mga ito ay espiritual na deklarasyon. Kapag nagsalita ka, naririnig ng langit. Kapag ipinahayag mo ang pananampalataya, gumagalaw ang langit para sa iyo. Ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi nangangahulugang walang problema. Ibig sabihin nito ay may kapayapaan kahit sa gitna ng mga bagyo. Ibig sabihin nito ay ang paglalakad Nang may kaalaman na ang kinabukasan ay wala sa kamay ng pagkakataon, kundi sa kamay ng isang nagsulat na ng katapusan mula pa sa simula. At sa Diyos na ito, maaari kang magpahinga. Marahil nagising ka na puno ng mga plano. Marahil mayroon ka ng listahan ng mga bagay na kailangan mong ayusin ngayon. Marahil sinusubukan ng iyong isip na ayusin ang mga prioridad, alalahanin, pangarap at laban. Pero may isang sikreto na nagpapabago ng bigat sa gaan, ang ilagay ang lahat sa kamay ng Diyos. Kapag hawak mo ang iyong mga pangarap ng mag-isa, maaari itong maging pasanin. Kapag dala mo ang iyong mga laban ng mag-isa, maaari nitong durugin ang iyong kaluluwa. Pero kapag isinuko mo, mayroong supernatural na nangyayari. Ang bigat ay umaalis sa iyong mga balikat at inililipat sa altar ng Diyos. Ngayon, inaanyayahan kitang isulat sa comments, Panginoon, sa iyong mga kamay, inilalapit ko ang araw na ito. Ang gawaing ito ay hindi lang simboliko. Ito ay espiritual. Ito ay isang pampublikong deklarasyon ng pagtitiwala. Ito ay nagsasabi sa nakikita at di nakikitang mundo na pinili mong umasa sa Diyos at hindi sa iyong sariling lakas. At alam mo ba kung anong mangyayari kapag isinuko mo? Nagsisimulang kumilos ang Diyos sa mga lugar na hindi mo maaabot. Nagbubukas siya ng mga pinto na hindi kayang itulak ng iyong mga kamay. Nagdadala siya ng mga sagot na hindi kayang ipaliwanag ng iyong lohika. Ang pagsuko ay ang pinakamalaking kilos ng pananampalataya na maaaring gawin ng isang tao. Dahil ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi lang paniniwala na siya ay umiiral, kundi ang pagpapahintulot na siya ang mamuno sa iyong buhay. Ngayon, isuko ang iyong mga alalahanin, ang iyong mga desisyon, ang iyong mga luha, at maging ang iyong mga katahimikan. Lahat ng bumibigat sa iyong kaluluwa, ilagay mo sa harap niya, dahil ang nasa kamay ng Diyos ay lumalago sa ilalim ng kanyang pagpapala. Ang araw na nagbubukas sa iyong harapan ay hindi karaniwan. Dala nito ang mga posibilidad, mga pagtatagpo, mga pagkakataon at mga nakatagong himala. Pero para makita ang mga ito, kailangan mong magkaroon ng mga mata ng pag-asa. Kung walang pag-asa, nagiging mabigat ang buhay. Kung walang layunin, ang bawat araw ay tila kapareho lang ng nauna. Pero kasama ang Diyos, bawat paggising ay isang paanyaya sa pagbabago. Isipin mo kung paano magiging ang pagsisimula ng araw na alam mong gumalaw na ang langit para sa iyo. Isipin mo ang pagharap sa mga hamon na may katiyakan na walang laban na haharapin ng mag-isa. Isipin mo ang pagtingin sa mga kawalan ng kasiguraduhan at sa halip na takot, Makaramdam ng kapayapaan dahil ang Diyos na ang nasa kontrol. Iyan ang ibig sabihin ng pamumuhay ng may layunin. Iyan ang ibig sabihin ng paglalakad ng may pag-asa. Hindi ka binigyan ng Diyos ng araw na ito para lang mabuhay ka dito. Binigyan ka niya nito para mabuhay ka, para magmahal, para magpala, para umusad. Ang ngayon ay hindi parusa, hindi ito aksidente, ito ay regalo. At bawat regalo ay kailangang buksan ng may pasasalamat at gamitin ng may karunungan. Kaya piliin mong isabuhay ang araw na ito bilang isang banal na pahina. Hayaan mong isulat ng Diyos ng may mga letra ng pag-ibig at tagumpay ang bawat detalye. At pagdating ng gabi, maaari kang lumingon at sabihin, "Sulit, nabuhay ako sa araw na ito sa presensya ng Diyos." Kung ang mga salitang ito ay tumagos sa iyong puso, huwag mo itong itago sa sarili mo. Idineklara mo ngayon sa comments, "Amen. Tinatanggap ko ang bagong araw na ito bilang regalo ng Diyos." Ang gawaing ito ay simple pero may malalim na espiritual na kapangyarihan. Kapag isinulat mo ang iyong pananampalataya, inirerehistro mo sa nakikitang mundo ang idineklara na ng iyong puso sa di nakikita. Parang pagtatanim ng isang binhi na sa lalong madaling panahon ay magbibigay ng bunga ng pag-asa at tagumpay. At higit pa, kung nag-echo sa loob mo ang mensaheng ito, i-click mo ang like ngayon din. Ang maliit na gawaing ito ay nakakatulong sa YouTube na ipakita ang videong ito sa libu-libong tao na kailangan ding marinig na ang bawat bagong araw ay isang banal na regalo. Marahil hindi mo alam, pero ang iyong kilos ay maaaring maging sagot sa panalangin ng isang taong malapit ng sumuko. Ang iyong like ay isang tulay, isang kasangkapan para magkalat ng pag-asa. At kung hindi ka pa bahagi ng komunidad na ito ng pananampalataya, mag-subscribe ka ngayon at i-activate ang notifications. Araw-araw kaming nagbabahagi ng mga panalangin, mensahe ng tiwala at mga salita ng pagbabago na maaaring magbago sa iyong espiritual na paglalakbay. Dito, hinding-hindi ka mag-iisa. Dito, magkakaroon ka ng isang pamilya ng pananampalataya para manalangin kasama ka, umiyak kasama ka, at magdiwang kasama ka sa mga tagumpay na inihanda na ng Diyos. Ngayon, inaanyayahan kitang mag-isa-isa sa loob mo. Huminga ka ng malalim, patayin ang mga ingay sa paligid, ipikit ang iyong mga mata kung maaari. Oras na para pumasok sa presensya ng may likha. Manalangin tayo. Mahal na Ama sa langit, sa paggising na ito ay inilalagay ko ang aking sarili sa harap mo ng may pusong nagpapasalamat. Salamat sa kaloob na buhay, sa hangin na aking nilalanghap, sa mga pagkakataon na nagbabago bawat umaga. Ngayon isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking mga iniisip, lahat ng aking mga alalahanin, lahat ng aking mga laban, at lahat ng aking mga pangarap. Alam kong sa aking mga kamay Ang mga ito ay mahina, pero sa iyong mga kamay, ang mga ito ay nagiging tagumpay. Gabayan mo ako, Panginoon, sa mga daan ng katarungan. Bigyan mo ako ng karunungan para sa mga desisyon, pasensya para sa mga laban, lakas para sa mga hamon. Naway bawat hakbang na gagawin ko sa araw na ito ay gabay ng iyong presensya. Ama, nagdarasal ako hindi lang para sa akin, kundi para rin sa bawat tao na nagdarasal kasama ko ngayon. Ibuhos mo sa bawat isa sa kanila ang iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pag-unawa. Suportahan mo ang mga pagod, palakasin ang mga nawawalan ng pag-asa, aliwin ang mga umiiyak. Naway ang araw na ito ay maging araw ng mga himala, ng mga pagbabago, ng pag-asa. Naway ang bawat pamilya na kinakatawan dito ay pagpalain. Naway ang bawat trabaho ay maging mabunga. Naway ang bawat puso ay mabago ng iyong pag-ibig. Idineklara ko sa pangalan ni Jesus na ito ay magiging araw ng tagumpay. Hindi dahil magiging perpekto ang lahat, kundi dahil sa bawat detalye ay naroon ang iyong kamay na gumagabay at nag-aalaga. Salamat, Panginoon, dahil hindi ako naglalakad ng mag-isa. Salamat dahil ang iyong katapatan ay sumusuporta sa akin. Salamat dahil ang bawat bagong araw ay isang patunay ng iyong pag-ibig. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Pagninilay-nilay, ang pagsabuhay sa araw bilang blangkong pahina. Ngayon na nanalangin na tayo, gusto kong tandaan mo ang imaheng ito sa iyong isip, isang bukas na libro na may blangkong mga pahina. Ang aklat na ito ay ang araw na ibinigay sa iyo ng Diyos. Maaari mong piliing isulat dito ang mga reklamo, pagdududa, takot, o maaari mong hayaang ang banal na espiritu ang maging may akda at punuin ang bawat linya ng mga salita ng pananampalataya, ng pasasalamat, ng pag-ibig at ng pag-asa. Marahil ang kahapon ay nag-iwan ng mga mantsa. Marahil ang nakaraan ay sumusubok pa ring magsulat sa iyong kasalukuyan. Pero tandaan, kay Kristo bawat umaga ay bago. Ang awa ng Diyos ay nagbabago tulad ng araw na sumisikat. Huwag mong hayaan na ang mga lumang sakit ay mantsahan ang mga pahina ng ngayon. Huwag mong hayaan na ang mga tinig ng takot ang magdikta ng mga salitang dapat ay pananampalataya. Bawat desisyon mo, bawat kilos ay parang isang pangungusap na nakasulat sa aklat na ito. At sa dulo ng araw, kapag lumubog na ang araw, titingin ka sa likod at makikita mo kung ano ang naitala. Kaya magpasya ka ngayon. Ngayon, ang aklat ko ay isusulat ng may pag-asa. Ngayon, ang pahina ko ay markado ng pananampalataya. May isang makapangyarihang pangako na dapat gabayan ang iyong puso ngayon. Inihanda na ng Diyos para sa iyo ang isang mesa sa disyerto, isang piging sa gitna ng mga laban. Ibig sabihin nito, kahit na napapaligiran ka ng mga problema, may nakareserbang pagpapala. Ibig sabihin nito, kahit na ang mga pinto ay tila sarado, may makalangit na probisyon na naghihintay.
Ibig sabihin nito, kahit na ang lahat ay tila nagsasabing hindi, idineklara na ng langit ang oo. Isipin mo ang isang taong naglalakad sa disyerto, nauuhaw, nagugutom, pagod. Bigla, nakakita siya ng isang masaganang mesa na inihanda ng Panginoon mismo. Iyan ang imahe ng iyong buhay kapag pinili mong magtiwala. Hindi mahalaga kung ano ang kulang sa natural na mga mata dahil ang espiritual na mga mata ay makakakita ng kasaganaan. Hindi mahalaga kung ano ang kulang sa mga sitwasyon dahil ang presensya ng Diyos ay laging sapat. Ngayon, kapag naramdaman mo ang bigat ng mga laban, tandaan mo, may mesang inihanda para sa iyo, may banal na probisyon na naghihintay. At ulitin mo sa akin, inihanda na ng Panginoon ang pinakamahusay para sa araw ko. Kung nakarating ka hanggang dito, gusto kong malaman mo, hindi ito nagkataon lang. Ang video na ito, ang panalangin na ito, ang salitang ito ay mga binhing itinanim ng Diyos mismo sa iyong buhay. Ang simpleng katotohanan na nagtiyaga ka hanggang sa sandaling ito ay patunay na may gusto ang Panginoon na bago para sa iyo ngayon. May espesyal na pangako para sa mga hindi sumusuko sa gitna ng daan. Tulad ng araw na muling sumisikat bawat umaga, ang iyong buhay ay binabago ngayon. Tulad ng liwanag na nagtatagumpay sa dilim ng gabi, ang pag-asa ay nagtatagumpay sa mga anino ng takot sa iyong puso. Kaya bago ka umalis para sa iyong mga gagawin, ideklara mo, Panginoon, ang araw na ito ay sa iyo. Ang buhay ko ay nasa iyong mga kamay. Pinili kong isabuhay ang regalong ito ng may pananampalataya at pag-asa. At habang patuloy na tumutugtog ang musika ng video na ito, ipikit ang iyong mga mata at magpasalamat. Itaas ang iyong tinig sa pagsamba. Sabihin mo sa Diyos kung gaano mo siya kamahal, kung gaano ka nagpapasalamat sa isa na namang paggising, dahil ang hindi pinapahalagahan ay nawawala. At kapag pinapahalagahan mo ang bawat bagong araw bilang isang banal na regalo, matutuklasan mo na hindi ka kailanman mawawalan ng kahulugan, layunin at kapayapaan. Naway pagpalain ka ng Diyos ng lubos. Naway ang iyong puso ay puno ng tiwala. Naway ang bawat hakbang mo ngayon ay gabay ng liwanag ng Panginoon. At bukas, kapag sumikat na ang bagong araw, bumalik ka dito para manalangin muli dahil ang paglalakbay ng pananampalataya ay tuloy-tuloy at puno ng pagbabago. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Bago tapusin ng tuluyan, gusto kong anyayahan ka na hindi lang makinig, kundi isabuhay ang mensaheng ito. Matapos tapusin ang video na ito, maglaan ka ng ilang minuto sa katahimikan. Magpasalamat ka sa Diyos sa tatlong partikular na bagay na nagawa na niya para sa iyo. Pagkatapos, isuko sa Kanya ang tatlong lugar kung saan kailangan mo ng direksyon. At sa huli, idineklara mo ng tatlong beses ng malakas, Ang araw na ito ay regalo ng Diyos at isasabuhay ko ito ng may pananampalataya. Ang simpleng ehersisyo na ito ay maglalagay sa ayos ng iyong isip, puso at espiritu. Babaguhin nito ang iyong rutin sa panalangin at gagawin ang iyong araw na isang handog ng pag-ibig sa may likha. Laging tandaan, ang kinabukasan ay sa Diyos, pero ang kasalukuyan ay ang pagkakataon na inilagay niya sa iyong mga kamay. Huwag mo itong sayangin. Isabuhay mo ito ng lubos, ng may pananampalataya, pasasalamat at pag-asa. Salamat sa pagdarasal kasama ko hanggang dito. Kung tumagos sa buhay mo ang mensaheng ito, i-share mo ito sa iba. Maaari kang maging instrumento ng Diyos para magliyab ang apoy ng pananampalataya sa ibang puso. At hinding-hindi mo dapat kalimutan, bawat bagong araw ay isang banal na regalo, isang natatanging pagkakataon na maglakad kasama ang Panginoon.